Mga kaliho,
Isang seryosong iskandalo ang nagpabagsak sa higanteng kumpanya ng bisikleta sa Taiwan, ang Giant Manufacturing, na sangkot sa isyu ng sapilitang paggawa. Ito ay dahil sa trade ban mula sa U S A. Nag-issue ang U S Customs and Border Protection ng Withhold Release Order. Ang utos na ito ay dahil sa ebidensya ng sapilitang paggawa at debt bondage sa Giant. Ang ugat ng problema? Ang napakataas na brokerage fees. Ang utang na ito ay nagmula sa mga brokers, isang sistema na legal sa Taiwan pero itinuturing na forced labor sa mata ng international community. Sa tindi ng pressure, napilitan ang Giant Manufacturing na gumawa ng hakbang. Ipinatupad nila ang Zero Recruitment Fee Policy. Simula ngayon, ang mga bagong migrant worker na kukunin ng kumpanya ay hindi na magbabayad ng anumang recruitment fee, service fee o iba pang bayarin. Ang lahat ng gastos sa recruitment at pag-aayos ay aabsuhin na ng kumpanya. Ang hakbang na ito ay hindi lamang nagpapakita ng pagpapahalaga ng kumpanya sa karapatan ng migrant worker at sa supply chain responsibility, kundi inaasahan din na magsisimula ito ng isang reforma sa buong industriya ng bisikleta sa Taiwan.
Giant Bicycle's two billion factory saves over six million bikes built each year and well over.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.